Alright, good day once again mga kapatid. For this video, i-update ko po kayo dito sa aking kulungan. Ayan. So, minadali at tinapos ko na agad itong isang kwarto. So, ito, mayroon na po siyang sliding window. Ayan, sliding window. Uh, mamaya ng konti, ilalagay ko na dito yung lima pirasong hybrid turkey ko po. Yung pinakaunang naging sisiw na hybrid turkey dito sa aking pabuhan. So, lima mo yon. So, siya po, sila po yung maka-breaking nitong bagong kulungan. So, ito po, samahan niyo po ako. Here we go. Let's go! Dito naman po sa aking mga hybrid turkey mga kapatid, update ko po dito. So, kung nakikita nyo, si Nick Abuwahan ko kayan para po siyang nanghina. Biruin nyo sa araw na ito, gusto siyang kastahan ng pangalawang bisis ni Zorro. Kaninang umaga, nakastahan po siya ng Bourbon Red. Tapos, ito po yung nangyari. Ayan. So, kinastahan po uli siya ni Zorro dito.
Hindi pa imo.
Dinakip ko kasi siya sa labas ng aking range.
Ayan, ayan, ayan.
Dahil nakita ko kinastahan siya ng Bourbon Red.
Ayun.
So, minadali kong ilagay siya dito.
Gandaan ko. Hindi pa yung yung paa ng barako ay pupunta
Tapos, ayan. Nakastahan po siya. Wala pang limang minuto ay nakastahan na po siya dito ni Zorro.
doon.
And then, nang umalis ako, pagbalik ko, kinastahan uli siya.
Ito, pangalawang bisis po nakastahan si Buwahan ko.
Kaya lang, hindi po nagsucces yung pangatlong kasta sana.
Isa sa Bourbon Red.
Dahil may kaunting sugat yung kanyang likod mga kapatid. Nasaan na yun? Ayun oh. Hala, nahiwa talaga. Hindi lang pala maliit mga kapatid. So mamaya, lalagyan ko yan ng malunggay. Akala ko kunti lang. Ngayon ko lang kasi uli pinuntahan dito eh, kasi, kasi may nilakad ako kanina. Nagkasugat po yung kanyang likod mga kapatid. So, hindi ko pa nga naputulan yung kuko ni Zorro. Siguro, talagang natindian yan, nasubrahan. Kasi Bourbon Red, tapos si Zorro, tapos kinastahan pa pangatlo. So yun po yung naging resulta. Nagkasugat po yung kanyang likod. So puputulin ko yung dulo ng kuko ni Zorro. Isa po yan sa pamaraan ko nang sa ganun ay maiwasan po yung ganun. Pero kahit anong mangyari, kahit hindi pa makastahan si ni, uh, buwahan ko, posible na po yan na mag-itlog na po talaga yan sa susunod na linggo. At bibilangin ko rin kung ilang araw mula na makastahan siya mag-itlog. Kaya lang, ayun, akala ko konti lang yung sugat sa kanyang likod. Malaki pala ng konti mga kapatid. So dito muna tayo sa Kabila, ayay, may sound. So dito na lang ako, hindi na lang ako pupunta doon sa gansa mga kapatid. So doon naman po sa gansa mga kapatid, yung ibinalita ko po sa inyo kanina, o kahapon na nagkaroon po ng dalawang sisiw, kaya lang namatay po yung isa mga kapatid, nadaganan po siguro ng nanay. Ayan po yung kaunting nangyari kanina. Ayan, kawawa po. Sobrang nalungkot po ako dahil nakita ko pong namatay yung isang sisiw. Hindi po siya totally talaga nakalabas sa itlog mga kapatid. Kumbaga, nabasag lang ng konti yung kanyang shell. Tapos hindi po siya nakalabas talaga. Ayun, namatay na. So, malas ng konti. Ayan, nasugat pa yung likod ni Boa Hancock. Namatay pa yung isang sisiw. So, sige lang. Ganyan talaga. Part po talaga yan sa ating pag-aalaga. Kaya tuloy pa rin. Mamaya, gagamutin ko yung sugat ni Boa Hancock. Tapos dito, ilalagay ko na dito yung limang pirasong mag, ah, tatlong buwang pabo. Ayan, lima po sila. So, para makita natin, ayan oh. Nilagyan ko na ng kaunting sansan. Sila na pong bahalang mag, ah, segregate or magkatag sa loob ng ating kulungan. So, yung kanilang dapuan, ah, hindi ko na tinaasan mga kapatid. Ah, ganyan lang kababa. Kasi pagtataasan, baka lumipad pa tapos mag, magwawala. Ayan lang. So, let's go. Puntahan ko na yung limang piraso. Ayan. So, ating broad-breasted turkey, ayan, kumakain na po sila. So, punta ako dito para kunin yung lima. So, ito pong lima muna. Ah, isasali ko na rin siguro. Pwede na itong isali. Ayan, pwede na itong isali, oh. Tingnan ko lang. So, ito munang lima yung aking uunahin. Itong lima. Ito, ayan po sila. Ito muna yung aking iuna. So, papatayin ko muna. I-update ko na lang kayo pag nalipat na. So, sa ngayon mga kapatid, ito na. Ah, binaba ko na dito sa kulungan. Temporary ito. Balak ko sanang isama ito, itong segunda sa lima. Ayan. Eh, malaki na pala itong lima mga kapatid. Kita nyo naman, oh, ang laki na. Ayan, limang piraso. Malalaki na pala. Balak ko sanang isali ito. Ito, lima rin ito. Pang-anim yung Bourbon Red, isang piraso. Kaya lang, ayun nga, nakita ko na napakalaki ng agwat ng kanilang katawan. So, segregate ko muna. Ayan. Kaya lang, ang possible dito mga kapatid, mukhang dalawang babae lang yung makikip ko nito. Itong tatlo ay laking porsyento na lalaki.
Ayan. Iwan ko lang kung nasira ba yung mga pakpak nila doon sa kanilang dating kulungan. Kasi masikip na sila mga kapatid. Sobrang sikip na nila doon. Kaya nga minadali ko na tapusin ito. Ayaw ko namang maulanan sila. Kaya ito, may bubong na po yung kanilang kulungan. Tapos andito na sila sa lupa. Naging ito rin. Ayan. Lima rin yung hybrid dito. Tapos isang Bourbon Red. Ang laki ng agwat ng kanilang katawan. Siguro posible babae po yung Bourbon Red na isa. Kaya maliit po siya kumpara dito sa mga hybrid. So, so matotal, mayroon sampung hybrid po ako na naibaba ngayon sa ground. Sa kulungan na nasa lupa. Yan, lima, tapos lima din dito. So ngayon, mamaya ng konti, lalapatan ko ng paunang lunas yang si buwahan ko. Malunggay at saka amoxicillin. Ayan po. Ayan, no, nangain sila ng bato mga kapatid. So, isa rin ito talaga sa nakikita ko na, ayun, maganda po talaga pakawalan is yung tatlong buwan at apat na buwan. Ito, sinubukan ko lang ulit. Pagdating naman dito sa hybrid, dalawang buwan mahigit pa ito. Ah, dalawang buwan pa talaga kasi tatlong buwan itong sa kabila. Isang buwan yung pagitan nila eh. So, ayan, binaba ko sa lupa. Tingnan lang natin. Sana tuloy-tuloy ang pagpaparami natin ng hybrid turkey. Ayan, tapos itong lima. Sayang, hindi babae lahat. Lalaki pa yung tatlo. Mukhang, mukhang dalawa lang talaga yung possible na babae dito. Kayo po, anong tingin niyo mga kapatid? Yung nasa gitna na dalawa, yan lang po yung tingin ko na babae. Malaki, ah, maliit yung palong sa noo, o sa ilong. Baka isa lang nga siguro. <laughs> Pambihira. Ah, dalawa, dalawa. Baka dalawa. Yun. At saka yun. Pero yun lang talaga yung pinakapasibol yung... Ayun, oh, yun. Yun. Yung maliit ng konti.
Sayang, babae pa naman yung pinakahanap-hanap at pinakaasam-asam ko. Pero sige lang, tuloy lang. Baka dito tayo babawi sa susunod na batch. Tapos may susunod na batch pa, may susunod, may susunod siya. Ayan po sila. So, ito. Kanilang tubig muna. Temporary muna ha. Bukas na yung totoo. Para ma-plaster ko na kayo ng tuluyan. Kawawa po talaga si Boa Hancock. Nanghina po siya, nanghina po siya ng konti. Talagang ramdam niya po yung sugat niya sa likod. Ayun po siya. So, papainumin ko ng amoxicillin at saka malunggay. Umulan ng konti. Ito na mga kapatid, kumuha po ako ng dalawang gamot na available ngayon dito sa aking pabuhan. Mayroon po akong amoxicillin na nakahanda dito. Tapos itong malunggay leaves. Ito lang po yung pinaka unang ginagamot ko talaga pag mayroong nagkakasugat dito sa aking pabuhan. Ayan, kinuha ko po yung dahon. Kinuha ko yung kanyang pinakatangkay o palwa. So hinimas-himas ko po nang sa ganun ay lumabas po yung katas. Marami namang pwedeng igamot natin sa ganitong sugat mga kapatid. Ay, mayroon tayong nga bibili. Mayroong kagaya ng quick heal. Yung iba nito tinatahi po nila, pero itong sa atin, nakailang bisis naman ako nakasubok ng ganito na nahiwa po yung likod. Mga local turkey nga lang. Ito, pinakauna po ito sa hybrid turkey na nagkasugat yung kanyang likod.
Oh!
Isa rin itong pagkakamali dahil hindi ko rin po naunang putulan yung pinaka talim ng kuko ng aking barakong pabo. Iwan ko lang kung mapuputol pa ba ito ng nail cutter kasi kita ko rin na malaki yung kanyang kuko. So ngayon, kung nakikita nyo, ayan, dinakip ko na po yung si buwahan ko. Tingnan natin kung gaano ka laki yung kanyang sugat. So ayan, nilapit ko na po sa camera. Mahaba po, mga nasa isang dangkal yung hiwa mula sa itaas na bahagi papunta sa baba mga kapatid. Ayan. So kaya pala, kung titingnan natin, parang nanghina po talaga siya. Yung kanyang katawan ay hindi niya masyadong ginagalaw dahil malaki po yung hiwa. So ayun nga, inuulit ko po sa inyo, maraming experience na po ako nito sa local turkey na kagaya nito. Kaya lang itong sa kanya ay sobrang laki po nito dahil malaki po yung katawan ng hybrid turkey. Ayan, piniga ko po yung katas ng malunggay. Yan po yung ating ilalapat sa kanyang sugat.
Uh, magaling po ito mga kapatid, madali po ito nakakahilom ng sugat dahil kumbaga mapait po ito. Kahit tayo, kung tayo po yung nagkakaroon ng sugat, pwede po natin itong ilapat na bilang first aid. Ayan na po mga kapatid, uh, piniga ko po talaga. Kaya lang, pansin ko po na kulang po talaga yung malunggay na ito. Siguro bukas loobin ng Diyos, dadagdagan ko na lang ito. Siguro gagamitin ko na lang yung maliit namin na bayuhan o kung saan lulubkin yung dahon ng malunggay para makapalabas talaga ko ng maraming katas. Ayan, tinapal ko po yung dahon ng malunggay. Nang sa ganun ay hindi niya na kasi masyadong ginagalaw yung kanyang katawan. Ayan, hindi po yan malalaglag. Tapos ayan, pinainom ko po ng amoxicillin. Yan lamang po yung dalawang gamot na aking ilalapat sa kanya. Amoxicillin at then yung katas ng malunggay. Ayan, kita nyo naman. So ayan po, hanggang dito lang muna mga kapatid. Malungkot po ako dahil namatay yung sisiw ng gansa, tapos ito, nagkasugat pa si buwahan ko. Thank you and happy farming all. Bye bye.